Kumusta kayo ni VP Sara?
Trending ngayon sa social media ang teaser ng interview ni Ka Tunying kay First Lady Liza Marcos. Makikita na tinanong ni Ka Tunying Anthony Taberna si First Lady Liza kung kamusta ang relasyon niya kay Vice President Sara Duterte. Sinagot naman ito ni First Lady na "I was always kind to her."
I was always kind to her.
Sunod na tanong ni Ka Tunying kung bakit sinabi ni First Lady na she crossed the line.
Sabi niyo, she crossed the line. Ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan?
Isang porsyon ng sinagot ni First Lady ay "Bad shot siya sa akin." Sinundan din ni First Lady na personally nasaktan siya bilang asawa sa pagpapakita ng maling asal sa pagdalo ni VP Sara sa mga rally kung saan pinagmumura at tinatawag na bangag ang Pangulo na kanyang asawa.
Bad shot na yan sa akin. I mean, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag. Di ba you're going to laugh? Tama ba yan? Even Leni never did that.
Sa teaser pa lang, marami na ang sari-saring opinyon na sang-ayon at hindi sang-ayon kay First Lady. Halos mga netizens ay inaabangan na ang full interview. As of this writing, hindi pa na-announce kung kailan ipapalabas ang full interview, ngunit mukhang aabangan na lang natin.
Kumusta kayo ni VP Sara?
I was always kind to her.
Sabi niyo, she crossed the line. Ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan?
Bad shot na yan sa akin. I mean, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag. Di ba you're going to laugh? Tama ba yan? Even Leni never did that.
Mukhang palaban si First Lady at hinding-hindi hinahayaan na sinasaktan ang asawa si President BBM. Nais mo rin bang panood ang interview? Please like and subscribe for more updates.